o mga oportunidad sa kanila. Pasaganahin mo pong muli ang kanilang negosyo at pag-angkat na rin po ng mga produktong ito. Kayo po patuloy na kumilos sa aming gobyerno kung paano sila maka- matutulungan sa iba't ibang bahagi ng kanilang pagninegosyo. Salamat po, Panginoon, dahil po may pagkakatiwala po namin ang lahat ng ito sa iyong makapangyarihang kamay, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen at amen.
Sinasabi sa John three sixteen, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo, kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kaagapay, sinakop na ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Ang sala ko, ang sala mo, maging ang sala ng mundo. Ito ang panahon ng kaligtasan. Anyayahan siya sa iyong puso at isipan. Halika, sumunod ka sa panalangin ito. Panginoong Hesus, tinatanggap ko na ako po ay isang makasalanan at ang tanging makapaglilinis ng aking karumihan ay ang inyong kabanalan. Sa mga oras na ito, pumasok ka po sa aking puso at maghari sa aking buhay bilang Diyos at dakilang tagapagligtas. Linisin mo po ako mula sa aking mga kasamaan at tinatanggap ko ang biyaya ng bagong pag-asang makukuha lamang sa pagtitiwala sa makapangyarihang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Miyerkules, labing-walo ng Oktubre twenty twenty-two para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, nag-utos para paslangin ang broadcaster na si Percy Lapid, tinutuntun na ng mga otoridad. Pinsala sa agrikultura at infrastruktura na iniwan ng Bagyong Neneng umabot na sa eighty-nine million pesos. At sa business, pandesal, babawasan ng asukal. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hindi patukoy ng Department of Interior and Local Government o D I L G ang personalidad na nag-utos sa sumukong gunman na si Joel Estorial para ipapatay ang mamamahayag na si Percy Lapid. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, iniimbestigahan pa nila ang taga-Bilibid na sinasabing kumontrata sa sumukong gunman na si Estorial. Kasama rin sa inaalam ay kung paano ito nakakontak sa labas ng Bilibid. Sa salaysay ni Estorial, sinabi niyang binayaran ang kanyang grupo ng five hundred fifty thousand pesos kung saan anim silang naghati-hati at one hundred forty thousand pesos umano ang pumasok sa kanyang bank account. Tatlo sa kanyang kasamahan ang itinuro ni Estorial na sina Orly o Orlando at ang magkapatid na sina Edmund Dimaculangan at Israel Dimaculangan kung saan subject ang mga ito ngayon sa hot pursuit operations. Humingi ng dispensa si Estorial sa naulilang pamilya ng radio commentator. Anya, hindi niya gustong patayin ang biktima at ang kahirapan umano ang siyang nagtulak sa kanya para gawin ang krimen.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Kaugnay nito, makikipag-ugnayan ang Department of Justice sa Department of Interior and Local Government para makuha ang ibang detalye hinggil sa isiniwalat ng gunman na responsable sa pagkakapatay kay Percy Lapid. Inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na alamin niya ang kumpletong detalye sa isiniwalat ng gunman na si Joel Estorial. Matatandaan na inamin nito na inutusan siya na patayin ng broadcaster kung saan nanggaling umano ang utos sa loob ng Bilibid. Ayon kay Remulla, kakausapin niya mismo si Secretary Benhur Abalos para makuha ang iba pang impormasyon hinggil sa isiniwalat ng sumukong gunman. Anya, dapat na maprotektahan rin ang gunman upang malaman ang mastermind sa krimen. Dagdag pa ng kalihim, sakaling makuha ang kumpletong detalye, paiimbestigahan niya ang salaysay ng sumukong gunman.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, pumalo na sa eighty-nine point one million pesos ang pinsalang iniwan ng Bagyong Neneng sa Hilagang Luzon, partikular sa sektor ng agrikultura at infrastruktura. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, seven point six million pesos dito ang pinsalang iniwan sa agrikultura sa Region one. Na karamihan ay mga palay na nasira at hindi na mapapakinabangan dahil binaha. Samantala, nasa eighty-one point five million pesos naman ang halaga ng im-, napinsala sa infrastruktura mula sa Regions one, two at C A R. Sa datos ng N D R R M C, umabot sa tatlumpu't walo na mga bahay ang winasak ng Bagyong Neneng mula sa Regions one, two at C A R. Ang magandang balita naman ay walang naitalang nasawi sa pananalasa ng bagyo, ngunit nakapagtala ng dalawang sugatan na kapwa taga Region one.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Umabot na sa lima ang nasawi at labing dalawa ang kaso ng cholera sa Negros Occidental. Narito ang ulat mula kay Ruth Nainge Claur.
Umakyat sa labing dalawa ang kaso ng kolera dito sa Negros Occidental ayon sa datos na inilabas ng Provincial Health Office. Ayon kay P H O Head Doctor Ernel Tumimbang, nakapagtala sila ng dalawang kaso sa Silay City at isa sa bayan ng E B Magalona noong Setyembre twenty-six. Noong ikalabing dalawa ng Oktubre, isa pang kaso ang naitala sa Talisay City at isa sa E B Magalona. At nitong Oktubre labing-siyete ng umaga, may isa pang kumpirmadong kaso ng kolera ang nadagdag sa E B Magalona. Ibinunyag din ni Tumimbang na mayroon na ngayong dalawang nasawi na may kaugnayan sa kolera dito sa lalawigan ng Negros Occidental. Sampung water sample na ipinadala para sa laboratory analysis sa Research Institute for Tropical Medicine, isa ang nagpositibo sa kolera. Ang sample na ito na positibo sa kolera, sa ngayon ang lahat ng mga kaso ng kolera ay pawang mga adult. Ruth Naingi Claur, F E B C News, Bacolod City.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Posibleng bawasan ng asukal ang pandesal kung magpapatuloy ang pagtaas ng presyo nito sa merkado. Iginiit ni Chito Chavez, ang presidente ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, kung saan pumalo na sa limang libong piso ang presyo ng kada sako ng asukal mula sa dating two thousand five hundred pesos. Sinabi nito na makakasabay niya ang mga bakers sa tumataas na gastos sa paggawa ng pandesal at maibabalik ang original recipe nito. Maliban dito, ipinabatid pa ng grupo na posibleng gamitin nila ang stevia sweetener bilang alternatibong asukal para sa mga diabetic.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Samantala, tiniyak ng NEDA na nasa tamang landas ang gobyerno para tugunan ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Inihayag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na panandalian lang ang pagtaas ng inflation rate na pumalo sa six point nine percent nitong September. Anya, inaasahan ng pamahalaan na babagal ito at babalik sa medium-term target na two hanggang four percent. Tutugunan din anya ng gobyerno ang isyong pang-ekonomiya sa susunod na anim na taon sa pamamagitan ng isang medium-term fiscal program at ng Philippine Development Plan. Naglalaman umano ito ng mga pulisiya na layong mapatatag ang ekonomiya, magdulot ng maraming trabaho at malabanan ang kahirapan.
With your trust in our government's greater sense of urgency, we are confident that we can weather today's economic challenges.
Si NEDA Secretary Arsenio Balisacan at positibo rin ang opisyal na ang gobyerno ay babangon ang ekonomiya ng bansa hanggang anim na porsyento sa twenty twenty-three sang-ayon sa pagtaya ng World Bank.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Isa ng tropical depression na tinawag bilang Obet ang binabantayan ng PAGASA na low pressure area sa Philippine Sea sa bahagi ng east of extreme northern Luzon. Namataan ang mata ng tropical depression Obet sa layong one thousand fifty-five kilometers east ng extreme northern Luzon. Kumikilos ito north-northwestward sa bilis na sampung kilometro kada oras. Taglay nito ang maximum sustained winds na forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong hanggang limampu't limang kilometro kada oras. Magdadala ito ng matinding mga pag-ulan. Sa Biyernes ng gabi hanggang Sabado ng umaga, mararanasan ang moderate to heavy na minsan ay matinding mga pag-ulan sa Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao at northern portion ng mainland Cagayan. Light to moderate at min- minsan ay heavy rains ang posibleng bumuhos naman sa Batanes, northern portion ng Ilocos Sur, Abra, Kalinga at natitirang bahagi ng mainland Cagayan. Sa Sabado ng umaga hanggang hapon ay asahan ang light to moderate ngunit minsan ay may heavy rains sa Batanes, Babuyan Islands, Apayao, Ilocos Norte at northern portions ng Abra at Ilocos Sur. Antabayanan sa ating pagbabalik, halos tatlong daang kaso ng X B B at X B C COVID nineteen variants na itala sa bansa. Philippine Army iniimbestigahan na ang aksidente sa Masbate na kinasawi ng walong sundalo. At sa palakasan, Gilas Pilipinas Women umangat sa thirty-ninth FIBA World Rankings.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch!
Kinumpirma ng D O H ang naitalang walumpu't isang kaso ng X B B COVID variants mula sa dalawang rehiyon sa bansa. Kinumpirma ni Health O I C Maria Rosario Vergeire ang isang daan siyamnapu't tatlong kaso ng X B B variant na naitala sa labing isang rehiyon. Anya, walumpu't isang kaso ng X B B, pitumpu rito ang gumaling na habang walo ang naka-isolate pa. Inaalam pa ang kalagayan ng tatlong iba pang mga kaso. Wala naman anyang naitalang binawian ng buhay sa naturang mga kaso. Sa one hundred ninety-three na cases ng X B C variant, one hundred seventy-six ay gumaling na at tatlo ang patuloy na naka-isolate. Lima naman ang binawian ng buhay at inaalam pa ang sitwasyon ng siyam na iba pang mga kaso.
COVID nineteen Watch!
Kinumpirma ng D O H na may pagtaas ng kaso ng COVID nineteen sa maraming lugar sa bansa. Gayunman, patuloy naman ang pagbaba ng kaso ng infection sa Metro Manila at Mindanao. Kinumpirma ni Health O I C Maria Rosario Vergeire na nananatili ang pagbaba ng severe at critical cases ng COVID nineteen. Maging ang I C U admission sa COVID patients ay patuloy din anya sa pagbaba. Sa kabila nito, nilinaw naman ng D O H na nananatiling nasa low-risk classification para sa COVID ang buong Pilipinas. Ang N C R naman anya ay nananatili sa moderate risk classification.
Bagong araw, pangunahing balita.
Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang October thirty-one ngayong taon bilang isang special non-working holiday. Ito ang inanunsyo ni Office of the Press Secretary O I C Cheloy Garafil matapos anyang lagdaan ng Pangulo ang isang proklamasyon na may kinalaman dito. Ginawa aniya ang nasabing hakbang para bigyan ng mahabang panahon ang ating mga kababayan na gunitain ang undas. Dahil ang October thirty-one ay Lunes, magiging long weekend ang bago magkatapusan ng buwan o mula Saturday, October twenty-nine hanggang November one na All Saints Day na pumatak na araw ng Martes. Sinabi ni Garafil na magkakaroon ng sapat na panahon ang ating mga kababayan para makauwi sa kanilang mga probinsya at dalawin ang namayapang mahal sa buhay. Pagkakataon din anya ito para maengganyo ang ating mga kababayan na tangkilikin ang lokal na turismo.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Iniimbestigahan na ng Philippine Army ang nangyaring aksidente sa Uson, Masbate na kinasawi ng walong sundalo habang anim ang sugatan. Isang sundalo ang nasa kritikal na kondisyon na ginagamot sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital at nasa Masbate Provincial Hospital naman ang limang iba pang sugatan. Ayon kay Army Spokesman Colonel Xerxes Trinidad, nais mabatid ni Army Commanding General Lieutenant General Romeo Brawner ang dahilan ng aksidente kaya't ipinag-utos nito ang malalimang investigasyon. Layon anya ng investigasyon na malaman kung ano ang dahilan kung bakit nangyari ang aksidente.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Umangat pa ang Gilas Pilipinas Women sa thirty-ninth place FIBA World Rankings habang nananatili pa rin ang China bilang top team sa Asia at pumapangalawa sa buong mundo matapos na mag-silver medal finish sa twenty twenty-two FIBA Women's World Cup na ginanap sa Sydney. Ang Australia ay nasa pangatlo, sinundan ng Japan sa pangsyam, ang Korea ay nasa twelfth place, New Zealand na pang dalawamput siyam at ang Chinese Taipei na pang tatlumpu't tatlo. Ang Olympic champion at World Cup gold medalist na U S ay nananatili naman sa top rankings.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Gagawin na dito sa Pilipinas ang susunod na laban ni dating World Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas. Sinabi nito na gagawin sa Pebrero twenty twenty-three ang nasabing laban. Ang trenta anyos na si Ancajas ay galing sa pagkatalo kay Fernando Martinez noong nakaraang mga linggo. Sa mga susunod na araw, ia-anunsyo nito kung saan at sino ang kanyang makakalaban. Dagdag pa nito na aakyat siya ng timbang sa one hundred eighteen pound division sa susunod niyang laban. Mayroon siyang tatlumpu't tatlong panalo, tatlong talo at dalawang draw na record. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, oral argument sa petisyon na humihiling ng T R O sa pagpapaliban ng B S K E, itinakda ng Supreme Court sa October twenty-one. Mahigit pitong daang pamilya apektado ng baha sa Cagayan de Oro. At sa ibang bansa, U S at South Korea magsasagawa ng malakihang air drills.
Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Bagong araw, bagong balita. Ulat Halalan.
Itinakda ng Supreme Court sa darating na October twenty-one ang oral arguments sa petisyon na humihiling na magpalabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order sa pagpapaliban ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Dakong alas tres ng hapon sa Biyernes, isasagawa ang oral argument sa petisyon ni election lawyer Attorney Romulo Macalintal. Binigyan naman ng Korte Suprema ng tatlong araw ang respondents para magkomento sa itinakdang oral arguments. Kabilang sa mga respondents sa petisyon ang COMELEC at ang tanggapan ng Pangulo. Una nang inihayag ng COMELEC na panahon na para magkaroon ng ruling ang Supreme Court hinggil dito kung saan ito na ang magiging basehan sakaling magkaroon muli ng postponement or reset ng halalan.
Bagong araw, pangunahing balita.
Arawang sahod ng mga empleyado sa Pilipinas bumaba dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin ayon sa Ibon Foundation. Ang detalye sa report ni Ruby Poyos.
Nakitaan ang pagbaba sa halaga ng arawang sahod sa bansa dahil sa pagtaas ng inflation. Lumabas sa datos ng Ibon Foundation na five hundred seventy pesos ang minimum wage sa National Capital Region o N C R, ngunit lumalabas na five hundred pesos na lamang ang halaga nito. Ayon pa sa Ibon Foundation, kailangang makatanggap ang isang pamilyang Pilipino sa N C R na may limang miyembro ng one thousand one hundred nineteen pesos kada araw na sahod o twenty-four thousand three hundred thirty-three pesos kada buwan. Matatandaang nitong Setyembre umabot sa six point nine percent ang inflation rate sa Pilipinas. Ruby Poyos, F E B C News.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, umaasa ang grupong Pasang Masda na mauunawaan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B at ng mga pasahero ang hiling nilang surge fee sa gitna ng patuloy na pagsipa ng presyo ng langis. Una nang humiling ang Pasang Masda kasama ang Altodap at Acto ng pisong dagdag pasahe sa jeep at dalawang piso sa bus tuwing rush hour. Ayon sa presidente ng grupo na si Ka Obet Martin, pansamantala lang naman ang taas pasahe habang mataas ang presyo ng petrolyo. Tiniyak din niyang otomatikong aalisin ang dagdag pasahe oras na lumampas na sa rush hour na five A M hanggang eight A M at five P M hanggang eight P M. Ayon pa kay Martin, nasa dalawang daang piso hanggang tatlong daang piso ang nawawala ngayon sa kita ng mga tsuper kada araw dahil sa serye ng big time oil price hike.
COVID nineteen Watch!
Maaaring umabot hanggang labing walong libo ang daily COVID nineteen cases pagsapit ng Nobyembre labing anim. Ito ayon kay D O H Officer in Charge Maria Rosario Vergeire ay batay sa October eleven projection kung saan hindi pa kasama ang pagkakadiskubre sa Omicron X B B subvariant at X B C variant. Pinakamababa na anyang maitatala kada araw ay two thousand four hundred, ngunit kung darami ang susuway sa minimum public health standards ay maaaring humantong sa eighteen thousand cases per day pagsapit ng November fifteen. Sa kabila nito, ipinunto ni Vergeire na manageable ang COVID nineteen situation sa bansa dahil matagal nang nakapaghanda ang gobyerno. Dinagdag pa ni Vergeire na sa susunod na taon naman ay inaasahan nilang mayroon pa ring mga kaso. Subalit umaasang hindi nadadami ang mga mao-ospital dahil patuloy ang pagpapabakuna. Hanggang nitong October seventeen, mahigit seventy-three point four million katao na ang fully vaccinated laban sa COVID nineteen, kabilang ang nasa twenty point three million na nakatanggap ng first booster dose at three point two million na tinurukan ng second booster. Samantala, karagdagang one thousand one hundred ninety-six COVID cases ang naitala kahapon kaya't lumobo na sa halos apat na milyon o three million nine hundred eighty-six thousand ang total caseload. Nasa twenty-five thousand naman ang aktibong kaso habang umabot na sa halos three point nine million ang recoveries. Mayroong tatlumpu't apat na karagdagang nasawi dahilan upang bahagyang tumaas sa sixty-three thousand five hundred eighty-one ang fatalities. Sa mga bagong naitalang nagkaroon ng COVID, four hundred one dito ay mula sa Metro Manila.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, inabot ang bubungan ng maraming bahay ng tubig baha sa Cagayan de Oro City dahil sa malakas na agos ng baha, tinangay ang isang motorsiklo sa Barangay Bugo at ayon sa mga residente, ang ganitong katinding pagbaha ay huli nilang naranasan noong taong nineteen ninety-four. Ayon sa Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Office, mahigit pitong daang pamilya ang apektado ng baha at karamihan sa mga ito ay inilikas na sa mga paaralan at sa barangay gym. Namahagi naman ang pagkain mula sa Community Kitchen ang C S W D bilang tulong sa mga apektado ng baha.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Magsasagawa ang South Korea at United States ng malakihang air drill sa mga susunod na araw. Ayon sa opisyal ng South Korea, magsisimula ang nasabing drills mula October thirty-one hanggang sa November four. Kabilang sa gagamitin dito ay ang isang daan at apat na pung warplanes ng South Korean Air Forces, kasama ang F thirty-five A, F fourteen at ang K F sixteen fighters. Habang plano naman na mag-deploy ng nasa isang daang eroplano, kabilang ang F thirty-five B stealth fighters na nakabase sa American base sa Japan. Ang nasabing military drills ay naiplano na dahil sa patuloy na pagpapalipad ng North Korea ng kanilang ballistic missiles.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, gigibain na ng Indonesia ang Indonesian Football Stadium na lugar kung saan nasawi ang mahigit isang daan katao. Ito ay matapos magkaroon ng stampede sa gitna ng laban kontra Arema F C at katunggali nito na Persebaya Surabaya na itinuturing bilang one of the darkest days for football. Ayon kay Indonesian President Joko Widodo, gigibain at itatayong muli ang stadium alinsunod sa standards ng FIFA. Titiyakin naman sa bagong itatayong stadium na magkakaroon na ito ng maayos na pasilidad para sa kaligtasan ng mga manlalaro at ng mga taga-suporta.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa aklat ng Isaias, Kabanatang twenty-six, talatang dose. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng kapayapaan at anumang nagawa namin dahil sa iyong kalooban.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Miyerkules ng umaga at labing-walo ng Oktubre taong twenty twenty-two, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y singko.
Po ang Pastor William Apostol ng Family of Believers Christian Church. Samahan niyo po ako sa isang makabayang pananalangin sa mga oras na ito. Aming Diyos at aming Ama na nasa langit, amin pong idinudulog sa iyo ang, ang sektor po ng agriculture na kung saan dalangin po namin na ito ay muli po ninyong palakasin.